Noong Martes ng gabi, August thirteen, bumalik na sa Pilipinas si Carlos Yulo matapos manalo ng dalawang gintong medalya sa Paris Olympics at nagbigay ng karangalan sa bansa. Narito ang mga kaganapan at mga kontrobersya mula nang bumalik si Carlos. The Philippines Showbiz List presents Mga Kaganapan at Kontrobersya sa Homecoming ni Carlos Yulo sa Pilipinas. Welcome Ceremony at Malacanang. Lumapag sa Villamor Air Base, Pasay City ang chartered Philippine Airlines plane. Lulan ang mga atleta at isa-isang lumabas mula sa eroplano sa salyo ng kantang We Are the Champions na tinugtog ng Philippine Air Force Honor Guards at sinalubong sila ng kanilang mga kaibigan at pamilya. Mula sa Villamor Air Base, dumiretso si Carlos kasama ang iba pang Pinoy Olympian sa Malacanang Palace para sa Red Carpet Heroes Welcome. Hapunan at parangal sa kanila nina President Ferdinand Marcos Junior at First Lady Liza Marcos. Iginawad ng Pangulo kay Carlos ang Presidential Medal of Merit sa isang makasaysayang pagkilala sa athletic excellence. Maliban dito, si Carlos ay nakatanggap din ng twenty million pesos mula sa Office of the President. Ito ay dagdag sa insentibong nararapat sa kanya ayon sa Republic Act one zero six nine nine na nagkakahalaga ng ten million pesos para sa bawat gintong medalya. Si Carlos ang nagbigay ng mensahe sa ngalan ng Philippine Olympic Team. Kabadong-kabado ito bago nagtalumpati, kaya nasabi niyang mas kinakabahan siya sa pagsasalita kaysa sa husay na ipinamalas niya sa men's floor exercise at men's vault events ng Paris Olympics. Carlos received his Sinag Barong. Madaling araw na nakarating sina Carlos sa hotel galing sa Malacanang Palace. At dito nga personal niyang tinanggap mula kay R C Baltazar ang kanyang Sinag Barong. Si R C ang Chief Executive Officer at Presidente ng Francis Libiran Corporation. Matatandaan na hindi kasama si Carlos ng Team Philippines na sumakay sa bangka para sa Parade of Nations sa opening ceremony ng Paris Olympics na idinaos sa River Seine, Paris, France noong July twenty-six. Hindi niya nagamit at naisuot ang pinupuring Sinag Barong na nilikha ng international fashion designer na si Francis Libiran. Sa isang panayam, sinabi ni R C na ipinadala na lamang kay Francis ang body measurements ni Carlos na naging abala na sa paghahanda para sa Paris Olympics, kaya hindi nagkaroon ng panahon sa pagsusukat at fitting. Inilarawan niya si Carlos bilang napakabait at mapagkumbaba. Sinabi din ni R C na super happy at kinilig si Carlos nang mapasakamay nito ang Sinag Barong. Carlos ushered into his thirty-two million pesos condo.
Nakakuha si Carlos ng maraming gantimpala para sa kanyang dobleng gintong tagumpay sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ngunit ang pinakatumatak sa lahat ay ang marangyang thirty million pesos three-bedroom condominium unit mula sa real estate company na Mega World Corporation. Ang condominium ay ipinasa na sa kanya noong August fourteen nang bisitahin niya ang property sa McKinley Hill, Taguig. Sa panahon ng turnover, tinanggap ni Carlos ang isang espesyal na leaf art piece na ginawa mula sa tunay na dahon ng rubber tree at likha ng empleyado ng Mega World at leaf artist na si Edemar Paclibar. Ang sining ay nagtatampok ng imahe ni Carlos, logo ng twenty twenty-four Paris Olympics at landmark ng McKinley Hill. Bukod dito, nakatanggap din siya ng three million pesos cash reward mula sa kumpanya. Sa social media ay pinakita ng Mega World ang mga larawan ng interior ng condominium unit. Ibinahagi ng kumpanya ng one hundred square meter condo unit ay fully furnished at may mga home appliances tulad ng refrigerator, microwave oven, four-burner cooktop na may oven, washing at drying machines, apat na smart televisions at isang game console na maaari pang gamitin ni Carlos kasama ang kanyang mga kaibigan at pamilya sa kanilang libreng oras. May dalawang balkonahe ang property na maaaring ma-access mula sa living room at master's bedroom. Ang unit ay mayroon din sariling maid's room na may toilet at bath at parking slot. Isa sa mga tampok ng living room talaga namang agaw pansin ay ang custom-made nesting coffee table na nagpapakita ng replika ng gintong medalya mula sa Paris Olympic Games kung saan ay all smile si Carlos na nagpakuha ng larawan rito. Samantalang ang hallway naman patungo sa kwarto ni Carlos ay dinisenyo gamit ang mga clipping ng dyaryo na nagdiriwang ng kanyang makasaysayang tagumpay. Heroes Grand Homecoming Parade. Ang Heroes Grand Homecoming Parade ay opisyal na nagsimula noong hapon ng August fourteen sa Aliw Theater sa lungsod ng Pasay. Malalakas na sigaw ang tinanggap ni Carlos, lalo na habang ang parada ay dumaan sa mga kalsada ng Maynila kung saan siya lumaki. Habang nakabitin ang kanyang mga medalya sa leeg, nagbigay si Carlos ng victory signs sa mga tagahanga na bumabati sa kanya. Ang masigasig na crowd ay nagwagayway ng mga bandila ng Pilipinas at nag-selfie gamit ang float na pinalamutian ng limang Olympic rings bilang backdrop. Malalaking poster na may larawan din ni Carlos ang nakabitin sa mga poste ng kuryente sa gilid ng mga kalsada. Carlos Lolo and Lola on his homecoming. Sa pagbubunyi ng mga Pilipino sa pagbabalik bansa ni Carlos, dala ang karangalan. Kadikit naman nito ay ang hindi matapos-tapos na kontrobersya patungkol sa kanyang pamilya. Sa paglapag pa lang ng eroplanong sinakyan ng mga atleta, lumabas sa social media ang mga larawan ng mga itong magiliw na yakap-yakap at hinahalikan ng kanilang mga kamag-anak.
Pero ang pamilya ni Carlos ang hinahanap ng mga kababayang masugid na sinubaybayan ang kwento ng hidwaan nila ng kanyang ina na si Angelica Yulo. Pero ang lolo ni Carlos na si Rodrigo Frisco ang nagbigay ng kasagutan tungkol sa hindi nila pagsalubong. Lingid sa kaalaman ng karamihan, may kontribusyon si Rodrigo sa tagumpay ni Carlos bilang Filipino gymnast dahil siya ang nagdala sa kanyang apo noong maliit na bata pa ito sa Rizal Memorial Coliseum para makapag-ensayo sa Gymnastics Association of the Philippines. Sa isang panayam kay Rodrigo, nakadagdag sa kontrobersya ang pahayag niya na hindi sila pinayagang sumalubong sa kanyang apo nang dumating ito. Handang-handa na nga raw sana silang salubungin si Carlos kaya imbis na magsaya ay nadismaya lang sila sa nalaman. Hindi man sila nabigyan ng pagkakataong salubungin si Carlos sa Villamor Air Base, tiniyak ni Rodrigo na mag-aabang sila ng kanyang pamilya sa harap ng ospital ng Maynila para saksihan ang Grand Homecoming Parade para kay Carlos at sa Philippine Olympics team. Bakas ang pananabik sa boses ni Rodrigo nang sabihin nito ang kagustuhang makita ang kanyang apo. Pero sa huling sandali, nagbago ang kanilang plano. Paliwanag ni Rodrigo na pag-isip-isip nila na magmumukha lamang silang kawawa doon dahil hindi na nga raw sila pinasalubong sa pagdating ni Carlos, paano pa kaya sa parada kung saan para lang daw silang fans. Ngunit ibinunyag ng lola ni Carlos na si Angelita Pukis na nagdesisyon siyang panoorin ang parada ng kanyang apo sa huling sandali. Sa isang panayam sa A B S C B N, sinabi niyang hindi niya kayang isipin na makikita ni Carlos ang maraming tao sa parade, ngunit hindi siya makikita nito. Kaya't nagpasya siyang dumalo sa Heroes Parade ng mga Olympian upang makita ang kanyang apo kahit hindi sila magkausap ng personal. Carlos' father among crowd who witnessed Heroes Parade. Kahit ano pa man ang pinagdadaanan ng kanilang pamilya, palaging magiging taga-suporta si Mark Andrew Yulo para sa kanyang anak na si Carlos. Nakikita ang emosyonal na suporta ni Mark nang mag-breakdown siya sa telebisyon pagkatapos manalo ng mga gintong medalya si Carlos. Bagamat hindi pinayagan ang mga pamilya na sumakay sa mga float ng Olympians sa parada, siniguro pa rin ni Mark na makita siya ni Carlos sa crowd at iparamdam kung gaano siya ka-proud sa anak. Katunayan, kabilang si Mark sa libo-libong bilang ng mga taong naghintay sa float ng atletang miyembro ng Team Philippines. Nakunan siya ng larawan at video habang pinapanood niya ang pagdaan ng float na sinasakyan ni Carlos. Pumukaw ng atensyon at damdamin ng mga manonood ng parada ang banner na may nakasulat na "Kaloy, dito papa mo," na hawak ng mga kasama ni Mark para madali itong makita ni Carlos. Nakita ng sambayanang Pilipino ang ama ni Carlos na tuwang-tuwang nakataas ang mga kamay habang buhat siya ng isang kasama. Samantala, namataan naman na bago magsimula ang Grand Parade, kasama ni Carlos ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose sa Aliw Theater Grounds, ang starting point ng parada. Naging issue tuloy para sa iba na si Chloe at hindi ang mga magulang ni Carlos ang isinama ng double Olympic gold medalist sa welcome reception na inihanda ng Pangulo sa Team Philippines.
Carlos salutes proud father in Olympians Parade. Sa kabila ng komplikadong mga problema sa pamilya, pinanatili ni Carlos at ng kanyang ama ang kanilang matibay na ugnayan na makikita sa kanilang maikling pag-uusap sa welcome parade ng mga Olympian. Ang pagmamahal at respeto sa pagitan ng mag-ama ay nanatiling buhay. Katunayan ng dumaan sa tapat nina Mark ang float, makikita si Carlos na kumaway at proud na sumaludo sa ama. Samantala sa kanyang Facebook account, nirepost ni Carlos ang isang ibinahaging litrato ng event host at content creator na si Jack Logan. Sa sinulat na mensahe ni Carlos, nagpakita siya ng labis na pasasalamat sa kanyang ama. Sinabi niyang tuwang-tuwa siya na nakita niyang nandoon ang kanyang ama para sumuporta sa kanya. Humihingi din siya ng paumanhin dahil hindi niya masyadong naipakita ang kanyang pasasalamat sa kanyang ama dahil sa dami ng mga tao na humingi ng autograph. Dagdag pa ni Carlos, kita kits soon pa Mark Andrew Yulo, na sinamahan niya ng praying hands emojis.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!